Mapagpalang umaga po sa inyo lahat. Nandito naman po ako. May i-share po ako sa inyo na naman panibagong orasyon. At para malaman niyo na ito ay magagamit po niyo at i-share ko po sa inyo. Sana po huwag makalimot mag-subscribe, mag-like and share para updated po kayo palagi sa aking susunod na video. Ang ibabahagi ko po sa inyo ay yung patungkol po sa paraan para malaman kung buhay ang matagal nang nawawalang tao. Kung halimbawa may kapatid kayo na matagal nyo na pong hindi nagpaparamdam sa inyo o pinsan ay matagal na pong nawala at hindi nyo po alam kung saan pumunta, o mga kamag-anak na hindi nagpaparamdam sa inyo, na matagal, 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 matagal na hindi na nagpaparamdam. Ito ay paraan para malaman nyo kung ang isang taong umalis ay nawawala o ay <clears throat> buhay pa o patay na. Na wala pong hindi nagparamdam sa inyo na matagal. Bago ang lahat ay magdasal ng isang Ama Namin na Aba Ginoong Maria, sumasampalataya at luwalhati, at isunod po ang salitang ito. Ito ay salitang kapangyarihan sa apat na sulok ng mundo. <clears throat> Pasensya na po kasi medyo makati pong one. Isunod po ang salitang ito. Sa kapangyarihan ng apat na sulok ng mundo, daigdig, buhay ba ang may-ari ng buhok na ito? At isunod po ang panawag sa apat na sulok ng mundo. Sator, Aripo, Tinik, Operarutas, Aduradam, Rehop, Ugnat, Saugnat, Tadhaksak, Christum, Deum, Indeum, Meum, Abaam, Abilim, Abiis, Abiisti. Isang beses lang po ang panawag sa apat na sulok ng mundo at isunod po ito, ang orasyon na to. San Yugar, San Agar, San Miur, San Nukur, Mirex, Tumpax, Sator, Aripo, Tinik, Perarutas, at sabay ihip sa buhok ng malakas. Ilagay ngayon sa sobrang sukang nasa baso, at kung ang buhok ay tumutuwid, umuunat, ang tao ay buhay. Kung kulot ang buhok at ay patay na. <clears throat> Pag inilagay po nyo sa suka, pagbanggit nyo po ng orasyon, inihip po nyo sa buhok, kumuha kayo ng buhok ng may-ari. Kung may naiwan na buhok, kunwari sa suklay o sa mga may sahig na sa kwarto niya na doon nyo nakita yung buhok niya, na siya ang may-ari talaga ng buhok. Basta maghanap kayo ng buhok, tapos ihip po nyo yung orasyon, isang bisis lang, ihip mo yun. Tapos ilagay po yun sa suka na nasa tasa o baso na medyo maluwang, tapos ilagay nyo doon yung buhok. Pagkaihip po nyo ng buhok, tapos ilagay nyo po sa suka yung buhok, makikita nyo doon kung anong reaksyon ng buhok. Malalaman nyo kung <clears throat> ang buhok ay tumuwid o umunat, ang tao ay buhay. Kung kulot ang buhok na ay patay na, hindi na gumagalaw, basta binabad nyo sa suka, ay nilagay nyo sa suka at hindi gumalaw, na kulot pa rin, patay na yung tao. Kaya dapat nyo malaman na ito ay the best po na pag-alam na ang isang tao ay buhay pa o patay na. Nilagay ko rin po dito ang pamamaraan sa baba para malaman nyo kung hindi nyo naintindihan po yung ulit-ulitin nyo lang po yung mga video, yung video para malaman nyo po na itong orasyon na to. Paraan para malaman kung buhay ang matagal nang nawawalang tao. At magdasal po ng Ama Namin, Aba Ginoong Maria, Sumasampalataya, Luwalhati, at isunod po ang sa kapangyarihan ng apat na sulok ng daigdig, buhay ba ang may-ari ng buhok na ito? At isunod po yung panawag sa apat na sulok ng mundo. Sator, Aripo, Tinit, Operarutas, Aduradam, Rehop, Ugnat, Saubnat, Tagsak, Ris, Christum, Dium, Indium, Mium, Abaam, Abilib, Abiis, Abiisti. Isang beses lang po at isunod po yung orasyon. Pag nabanggit nyo po yung orasyon, iipon nyo sa buhok para itapos ilagay nyo sa suka. Narito ang orasyon. San Yugar, San Agar, San Numior, San Nukur, Mirix, Tumpax, Sator, Aripo, Tinit, Pirarutas. At sabay ipo sa buhok na malakas. At ilagay ngayon sa sukang nasa baso o nasa tasa. At kung ang buhok ay tumuwid o umunat, ang tao ay buhay. Kung kulot ang buhok, ay patay na, na hindi gumagalaw. Sana po nagustuhan niyo po yung ini-share po sa inyo na panghanap ng tao na buhay ba o patay na sinishare dito. Sana po maintindihan po niyo. Sana po mag-subscribe, mag-like, and share para updated po kayo sa aking susunod na video. Maraming maraming salamat po. Ito po yun. Ito po. The best po itong panghanap ng kung ang tao ay nasa magandang kalagayan, nasa mabuting kalagayan. Maghanap kayo ng buhok sa hinigaan niya o nakadikit sa mga sa gilid-gilid, basta siya ang may-ari ng kwarto o suklay na hindi ginamit niya bago umalis. Kahit matagal ng buhok, pwede dito buhok niya, basta siya ang may-ari ng buhok. Sana po nagustuhan niyo po itong binahagi ko po sa inyo at marami po akong ibabahagi sa inyong herbal. Untay-untayin ko po para sana po maintindihan nyo kay sinishare ng mga ito ay magandang pang talaga to, buhay na salita nyo. Maraming maraming salamat po. Sana mag-subscribe, mag-like, and share para updated kayo lagi sa aking sa susunod na video. At pa-shout out po sa inyong lahat. Shout out, shout out. Maraming salamat po. Bye-bye po.